lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say 200 to 234 kilowatt hours. Hmm. Just... na po natin yun. Uh -huh. Yun pong 6.7 trillion na budget. Ilang porsyento po yun ng ating projected GDP? About 22.5%. The, yeah, that's 22 percent. Yes. Please. Yeah. The disbursement is 21.5. And what is our projected GDP? About 30 trillion. 20. 30, 30? 30, trillion more or less, yes. Yeah. So we need to grow by how much in order to okay. achieve this? If the deficit will grow by 5.5% this year and the economy grows by in real terms huh? by 5.5%, then equal lang. If well, the economy, but we need to overtake, you know. That uh, correct. Kasi dapat mas mabilis ang correct. growth natin sa economy. Correct. So what should be the growth, so ideally? Atitawa, correct. So today, we expect the economy nominally to grow roughly about 7.5% to 8 nominally including inflation and the debt will increase by about 5.5%. Another way of looking at it, alimbawa, if uh, uh, if interest rates are at 6%, pag umutang ka, and inflation is at 3, your real cost of money is 3. Yes. If the economy grows by 6, panalo ka ng 3. Kaya nga, yung 7.3 okay. must yes. be achieved na growth natin sa economy. Anything higher than the rate of debt At the very least, 7.5. Anything higher than the rate of debt, the increase in the rate of debt, is positive. But ideally, we need to grow at 7.5. Para lang... Ideally, if we could grow faster than that, even better. No, kasama ng nominal yun, ha? Ah. Yung collection effort natin sa sa Secretary Yes opo. Comparable ba yun dun sa collection effort ng mga Asian countries? A very good Kasi question Kasi baka, baka yun ang thing dapat nating tingnan That's correct Very opo. good question Yes, we do have a slide on that uh, The average revenue to GDP ratio in ASEAN is 16.5% So tayo, nandun tayo sa 16.5% So lahat okay, na benchmark namin sa DOF Tinitingnan natin yung mga international best practices At dito sa ASEAN Yung benchmark dyan Yung revenue to GDP roughly 16.5 Nandun tayo Ang ASEAN average is 16.4 So tayo last year 16.5 So 0.1 mas maganda yung atin Kasi Secretary, Mr. Chair Nung binabalikan ko yung ating uh, nakaraang uh, kasaysayan 1965 for example mm -hmm. One year old pa lang ako noon Wala ka pa siguro noon so, One year old, one year old uh, Per capita GDP, we're number two in Asia. That's correct. Pagkatapos, tinitingnan ko Tunod yung... sa Japan. Sunod sa Japan. Sunod sa Japan. Ama. Pagkatapos, talagang may iyak ka, malulungkot ka. Bakit? Paunti-unti tayong bumababa. Hanggang sa ma-overtake na tayo ng Brunei, na overtake na tayo ng Singapore. Dahan-dahan, ngunit consistently, na-overtake tayo per capita GDP. Nakakaiyat talaga, na overtake na tayo ng Malaysia, na overtake tayo ng uh, Thailand, and then uh, Indonesia. Tama po yun, nakakalungkot talaga. And officially, last month, we were overtaken by Vietnam. Tama po? Uh, size of the economy, I think mas malaki pa rin ng Pilipinas ng konti Yes, but But trajectorily I am talking not, about per capita GDP yeah, That's possibly, yeah. that's correct Basically, yes. na-overtake na po tayo Kung na po sana tayong papayag na ma-overtake pa tayo ng Myanmar, Opo. Cambodia o kaya Timor Leste. Ah. Baka maiyak na po tayong and, lahat, Secretary. And, and that's why we got we gotta get our act together, both the executive and Congress. Yun nga po eh. Yes. Secretary, magsasegue ako ng konti. Oh. Meron po kasi akong panukalang batas. Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klaseng ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung for peace. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong maip, meron tayong aix, Meron tayong uh, tupad Meron pang akap yata tama mo. May akap Pagka po sinuman natin itong limang ayuda Na binibigay sa ating mga kababayang Nasa panig ng Maralita Secretary. Eh, correct me if I'm wrong Kung uh, nagkamali ako ng pagkumpit pero, pero parang 194 billion pesos lahat eh. uh, Tama po yan Karamihan yan sa DSWD Yes sir Pag sinama pa yung maip Tupad, tupad, yung dole, yung maip sa health pe yan yung tupad di di uh, uh, dole yes, yes. yung aix dswd and so on and so correct, forth correct Mas, 194 billion pesos ngunit wala pong record kung ilan po yung nabibigyan kasi naghanap po ako uh, nagtatanong-tanong talagang hindi ko po ma ma-assertin kung talagang yung limang ayuda na yon ay napunta doon sa talagang dapat kapuntahan. Yeah. Ang iniisip ko po kasi, yung pinakamahirap nating segment sa population, numbering about 5.5 million households or about 25 million to 27 million poor Filipinos. Sa estimate ko po, itong lima na ito na kung ito'y naibigay talaga sa talagang targeted na sector, baka naging, naging maligaya naman siguro. Pero dahil nga walang datos, kung talagang naibigay o hindi, eh, nagpasya po ako na gumawa ng isang uh, medyo may pagkaradikal pero, pero baka practical baka sumang-ayon naman po kayo mm -hmm. ang akin pong naisip nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa naisip ko Mr. Secretary na imbes na ayuda na lang ibigay natin na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about 25 to 27 million Filipinos, di ba maganda ka ako sa ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say 200 to 234 kilowatt hours, I-libre na po natin yon. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be 120 billion pesos. Mga pa po, po tayo ng about 74 billion. Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating may bibigay. Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkata si pamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines. Libre. Oh, oh, oh. Hindi po ba practical yun? Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang DSWD kung ilan yung natutulungan ng 4-piece. Yung 4-piece po, walang masyadong problema doon. Correct. Sapagkat conditional po yon. Correct. At Top yan eight. po merong guidelines. Correct. So, Pero pagka yung maip na po, yung AX, yung tupad, lalo na po yung AKAP, talaga pong wala okay. na yun. Uh, yung pagkaalam ko, may data yan, ang 4-piece, uh, no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang DSWD sa AX. So, Meron po data sa papel. Pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, uh -oh. talagang sinusuyod ko. minsan po eh, ang, uh, ang audience is about 40,000 to 50,000 people. Uh -huh. Talaga pong tatanungin ko, sino po ang nakatanggaw? Wala pong sumasagot eh. Uh -huh. So kailangan pong ma check Kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical, oh. na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila, siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila. Oh. Ang alam ko rin, doon sa lifeline subsidy, meron tayong... Uh, pagka below 100 kilowatt hours ang gamit mo Hindi po, mo... 20 kilowatt hours lang ang nasa lifeline po okay, ulitin ko lang. Hindi po 120 yeah, Ulitin ko lang Pagka 71 to 100 kilowatt hours may diskwento ng 20% Pag 0 to 20 kilowatt hours 100% libre Pagka 21 to 50, 50% pagka 51 to 70 kWh 35%. Kabisado oh, oh, ko po yung secretary, ladderize po 'yan. Katapusan po san po ang lifeline yes. 20 kilowatt hours. That's Parang isang ang isang bahay nagsindi nang nagsindi nang ilaw isang araw, yung 29 days hindi na sa gagamit. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to. Hindi nga po, kaya nga ang gusto ko lang pong uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na invest na po ayuda hmm. nahin, na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector. Hmm. Doon na lang natin ibasik kasi ako, po... Ako, kaya ako binanggit ito, ako isang ayon ako na da dapat patuparin natin to at kung kinakailangan i-adjust natin na mas mataas. Ngayon, nakala ko kasi ko kontra ka kanina, secretary. Yes, hindi, sangayon nga ako eh. At dadagdagan mo pa pala. Uh, Ayan. At kasi rinereview na rin namin to ngayon. Dahil Salamat po. Namin na hindi napapatupad. Salamat po. Eh, ang problema, kamukha nung napapatunayan sa aming mga pagbubunggal nitong mga flood control, Mukhang yung mga ibang nauutang natin na ito nga ay naitatawid natin sa mga projects lalo na yung flood control. Uh, kahapon lang, na naka-establish na kami ng uh, dalawa na ghost projects. Ang totoo niyan, binubungkal namin, there are about 60 potential flood control projects na ghost. So, kasama dito ay itong 69% hindi bumabalik sa kita eh, kasi puro ghost ang nangyayari. Ito yung, ito yung nakakatakot, uh, Secretary. I agree with you at katulad na bangit ko kanina. We have to grow faster than the debt. Uh, ano na yung outstanding debt natin uh, sa ngayon? Uh, roughly 17 trillion. Uh, 17 trillion uh, what is the debt to GDP ratio? 61% because the economy is roughly 28 trillion. But that's one benchmark. There's another benchmark yung in general government debt. Dito naman mga 57% lang tayo. At katulad doon nabanggit ko nina sa presentation ko, meron naman tayong upgrade sa ating mga rating agencies dahil nakikita nila na uh, the economy is still growing faster than the rate of our debt. Kasi ang, ang malagap, we reduce oh. the deficit over time. Yung aking mga kaibigan na mga pessimists, sabi mm -hmm. nila, uh, alam mo, yung comfortable na ratio is 60%. Uh, Ngayon, eh tama po 'yun nung araw. Na-bridge mo na 'yung ano eh, parang lumampas na tayo. Ron. De depende 'yan kung ano ang debt mo. Katulad nung nabanggit ko kanina, 70% of our debt is domestic. Hindi, 69% na sinabi mo kanina. Oh, 69, 70%, roughly. Okay, 70%, roughly. Yes. Kasi tinatandaan ko lahat ng sinasabi mo. Uh, tama Post, po yan, tama po yan. Ganito eh. So, 69% ang okay. domestic. Oh. Ang sabi mo kanina, uh, pumaya pa tayo because, you know, ang domestic natin ay uh, 69%. Mm -hmm. Correct. At lahat naman ng yan ay uh, napupunta na dagdag na kita ng ating mga kababayan. Utang natin sa ating sarili.